Ah, ayan, ayan. Ayan. Lumabas na yung uh. Yun, magandang gabi mga ka-explore, no. Ah, nandito ulit ako sa lugar na ito na kung saan napakaraming aswang, no. Ah, dito na ako mismo sa daan. Ah, doon yung uh, sapa na uh, may nahuli akong dalawang aswang, no. Ah, dito. Ah, kasi marami talagang aswang dito, no. Ah, marami pong nagsabi na uh, sila po ay hindi na dumadaan dito tuwing gabi, uh, dahil nga uh, maraming aswang. Kaya uh, pag may makita ko ngayon, uh, bahala kong uh, sasagipin naman ulit, no. Uh, uh, palabasin yung masamang espiritu ng demonyo sa loob ng kanyang katawan, uh, para siya ay magiging isang tao na normal na tao na, uh, at makapamuhay ng normal at hindi na sa pagiging aswang, no. Yun mga ka-explore, no. Uh, kaya nga ngayong gabi samahan niyo akong uh, sagipin yung anumang makita nating aswang sa daan. So tara. Ayun mga ka-explore, no. Uh, nandito na ako sa uh, daan, no. Uh, kung saan napakaraming mga ayun. Uh, may ibon naman, may ibon na naman na uh, hun, may huni na naman ng ibon, no. Dis oras ng gabi, may ibon. Uh, nandito pa rin ako dahil uh, uh, napakaraming aswang dito. Ayun. Ayun mga ka-explore, no. Uh, ang ibon talaga. Grabe yung ibon. Oh. Oh. Saan kayo yun banda? Ayun mga ka-explore, no. Uh, sa tuwing uh, nag-i-explore ako, no, palagi po talagang may ibon. At saka uh, pagkatapos ng ibon, no, biglang may sumusulpot na aswang. Yun mga ka-explore. Oh. Ano, sagingan ito. Uh, pribado ito na sagingan, kaya bawal tayong pumasok dyan. Uh, dito lang tayo sa daan, no. Abante tayo ng konti mga ka-explore. Kasi mga ka-explore, no, uh, ang aswang daw dito, uh, bigla na lang lumalabas at umaatake. Kaya uh, maghanda-handa tayo. Uh, ayun mga ka-explore, no, uh, sa lahat po na nag-aalala sa akin, no, uh, huwag na po kayong mag-alala, no, dahil uh, pagbaba ko pa lang ng bahay, no, nakapaghanda na po tayo, no. Uh, hindi tayo magagalaw ng aswang o masusugatan man. Uh, may protection po tayo. Mga ka-explore, patuloy lang tayo, ha.
Ang daming saging dito mga ka-explore. At meron pa napakalaking puno. Ha. Kagabi mga ka-explore, no? Ha. Yung aswang din, nanggaling din pala sa malaking kahoy. Akala ko nandun sa kubo. Yung mga ka-explore, napakalaking napakalaking, oh, nara tree pala ito mga ka-explore. Oh. Napakalaking nara. Yun. Oh. Yun mga ka-explore. Oh. Dito sa sagingan, baka nandito. Alam niyo mga ka-explore, no? Uh, uh, sa dami ng aswang na nasagupa ko, yung iba ay nagmamasid lang pala. Akala natin uh, nasa itaas, pero uh, nasa baba na pala, no? Kaya uh, kailangan alerto talaga. Mga ka-explore. Ang dami palang kanal dito. Antay-antay lang tayo, no, na uh, lumabas yung aswang. Uh, ngayon hindi ako nag-shoutout mga ka-explore kasi uh, hindi ko na ilista yung ini-screenshot ko. Pasensya na po. Uh, ka-explore, ang dami palang puno dito mga ka-explore. Hindi napakalaking nara. Nara pa rin ito. Yun mga ka-explore, meron ng aswang. Ah, parang baboy po yung boses.
Yan mga ka mga ka-explore, no. Parang baboy yung boses, kagaya din. Oh. Baka nasa oh. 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 Kapareho lang po talaga yung boses niya, yung nahuli ko kagabi. No? Parang baboy rin. Hindi ko talaga makita, no, kung nasaan. Yun mga ka-explore. Hindi ko talaga makita kung nasaan talaga. Oh, pa, parang baboy o oh, parang aso. Parang napakatapang na at napakabangis. Napakalaki talaga ng puno na ito. Oh. Oh. Hanapin talaga natin mga ka-explore. Yun, nawala na po yung boses, no. Ah, napakatapang po ng boses, no. Para talagang baboy mga ka-explore. Para din, parang may kahawig din sa aso yung boses niya.
Uh. Nawala na. Nawala lang. Wala nang boses na narinig mga ka-explore. Balik tayo dito mga ka-explore. Kasi di, nawala na kasi yung boses. Hanapin natin. Oh. Ayun mga ka-explore mo. Ayun mga ayun mga ka-explore. Nandyan lang pala sa damuhan. Sige, lumabas ka, labas. Sige, labas. Sige, labas. Labas. Sige, labas. Sumugod ka, sumugod ka. Ayun mga ka-explore. Sige. Ayaw mong lumabas, akong lalapit sa'yo. Sige, labas, labas. Oh. Oh. Sige, sige, lapit, lapit. Sige, lapit. Sige, lapit. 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 Sige. Sige, lapit ha. Sige.
Eh, lapit. Yan. Yan. Ah, yan. Manghihina, manghihina ka talaga. Manghihina ka talaga. Manghihina ka. Manghihina ka. Manghihina ka. Oh, ayan. Ayan. Oh, ano oh, ano. Oh, ano na? Oh. Oh, ano? Ah, yan mga ka-explore no. Ah, ah, mahina na siya, mahina na siya. Ah, ginamit ko yung ah, pangpahina ko ng ah, enerhiya ng elemento no. Yan mga ka-explore. Yan. Yan mga ka-explore. No? Hmm. Ayan, nanghihina, nanghihina. Ha? Gagamitin ko yung uh, uh, salita na makapangyarihan na itinuro ni Silima no. Ha? Ililigtas ko ang aswang na yan. Ayan. Tatanggalin ko ang iyong kapangyarihan, ha? Tatanggalin ko ang iyong kapangyarihan. Ha? Ayan. Wala ka ng kapangyarihan ngayon. Wala ka ng kapangyarihan. Ha? Huwag kang mag-alala. Ha? Huwag ka nang lumaban dahil wala ka ng kapangyarihan, ha? Ha? Pero huwag kang mag-alala, ha? Palalabasin ko ang masamang espiritu ng demonyo sa iyong katawan para makalaya ka sa pagiging aswang mo, ha? At hindi ka na makapanakit at magiging isang normal ka ng tao at mamuhay ng normal. Ha? Tutulungan kita. Sige, palalabasin ko. Ha? Ayan. Hinang-hina ka na. Ayan. Yan. Ha? Yan. Palalabasin ko ang ang masamang uh, espiritu ng demonyo sa iyong katawan. Yan. Yan. Ha? Uh, espiritu ng demonyo, ha? Ha? Lumabas ka sa katawan ng taong ito, ha? Ha? Hmm. Yan. Ah, ayan, ayan. Ayan. Lumabas na yung uh, yan mga ka-explore. Uh, lumabas na po yung mutya ng uh, uh, demonyo no, sa kanyang katawan. No? Ayan. Diyan yun nanggagaling yung uh, kapangyarihan ng uh, demonyo. Oh, ayun. Ah, bye. Bye. Ah, istorya ta bay. Ha? Karon, ha? Normal na ka nga tao, dili na ka aswang. Ha? Bay, paminaw bay. Ha? Normal na ka nga tao karon, dili na ka aswang. Ha? Pwede na ka mo, uh, mo unsa man ang imuhang pamilya, mga aswang dili. Ha? Ha? Mga aswang ba yung pamilya mo?
Aswang? Has. Sige. Huwag kang umuwi doon sa pamilya mo. Ha? Um- Doon ka umuwi sa mga kamag-anak mo na hindi aswang. Ha? Dahil mapahamak ka. Dahil ikaw ay isang tao na. Oh. Ha? O, ayan. Sige, sige. Ah, makakaalis ka na. Kaya mo bang umuwi na? Kaya? Sige, sige. Uwi, uwi. Ha? Sige. Yan mga ka-explore. Yan. Yan na. Sige, sige. Uwi, uwi. Ayun. Ah, yung ah, sige. Ah, oh, hindi na siya aswang, natanggal na yung espiritu, no. Ah, pero yung boses niya ay ah, nasanay na kasi siya. Nasanay yung boses niya na ganun. Kaya pero ah, mawawala din yun. Unti-unti din masanay yung katawan na, na magiging normal na tao, no. Yeah. Ingat ka, ingat. Ayun mga ka-explore, no. Ah, ito pala yung ito. Oh. Ito yung kanyang mutya. Mutya ng pagiging aswang, kulay pula. Kulay pula rin. Yun. Diyan nanggagaling yung kanyang uh, kapangyarihan, no. Ah, ito, dudurugin ko ito. Dudurugin ko ito mamaya at susunugin, no. Ah, off, ah, offline na lang kasi matatagalan tayo dito, no. Basta inyo, ito nakita nyo. Ito. Yung mga ka-explore, no. Ah, isa na namang ah, isa na namang aswang, no. Ah, napalaya natin ngayon sa pagiging alipin ng demonyo. Kaya yun, ah, sana marami pa tayong aswang na matulungan talaga, no. Mapalaya. Ah, alam ko na hindi madali yan. Ah, hindi talaga madali itong trabaho na ito, ngunit ah, pipilitin natin, sisikapin natin para matulungan talaga sila.